Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. Para sa umaga na to, basahin natin yung isang sinend sa atin na message or question. Nanggaling to kay Miss Sol. Sabi niya, nararamdaman kong mag-isa ako kahit ang dami-daming tao sa paligid ko. Lagi kong ginagawa naman na makisama, ayan, o kaya makihalubilo, pero pakiramdam ko pa rin na parang mag-isa ako. Hindi ko ma-explain ng maayos, pero feeling ko empty pa rin ako sa kabila ng efforts ko na maintindihan ako ng iba. Yung pinagmumulan ng loneliness na yan, marami kasing pinanggagalingan yan, 'di ba? Tsaka yung pakiramdam ng emptiness, no? Yung emptiness na to, ito yung pakiramdam na para bang may nawawala sa sarili mo na hindi mo ma-explain, no? Yung loneliness na to, yung pag-iisa na pakiramdam, hindi lang yan basta pakiramdam mo, nag-iisa ka eh. Ito din yung usually na nade-describe ng ilan sa mga nakilala ko na parang tulad nga niyan, yung nag-send na para bang ang daming tao sa paligid pero parang pakiramdam niya sobrang mag-isa pa rin siya. Alam niyo yung common na na-encounter ko na nakakaramdam ng loneliness na yun, yung mga breadwinners. Maraming ganyan. O kaya naman yung mga independent na mga tao, no? Kumbaga parang minsan pinapakita lang nila yung pakiramdam nila na independent sila, pero sa loob-loob nila nandun yung pakiramdam na sana naman, sana naman naiintindihan ako, sana naman maging vulnerable ako, parang ganyan, na pwede akong mag-share ng kung ano man nasa isip ko, nararamdaman ko na hindi ako ginajudge. So hindi ko lang sure kung yung nag-send sa atin ng letter ngayon ay, or ng message sa atin ngayon ay uh, pwedeng breadwinner ba siya or independent, kasi wala siya masyadong context. Pero yung tulad nga ng sabi ko, pwede siya mai-connect dun sa people pleasing. Bakit? Kasi sinabi niya dito sa mismong uh, sinend niya, nandun yung effort niya na sinusubukan niya na maintindihan siya ng mga tao. So ngayon, ito yung ilan sa mga pwede mong gawin, okay? Una na dito, alamin kung saan, uh, saan kaya nanggagaling or nagmumula yung nararamdaman na nag-iisa ka kahit na present yung mga tao sa paligid mo. Bakit may disconnect? Pangalawa, sabihin ito sa kanila sa paraan na mauunawaan nila. Kung sakaling maisip mo na ito talaga yung gusto ko, hindi na ako masaya, di ba? Gusto mo din mag-decline, gusto mong iset aside na minsan yung mga pangangailangan nila kasi nakakaligtaan mo sarili mo, maganda na ma-communicate mo yung needs mo. So yung pangatlo, pwede mo ditong gawin yung self-care. O, kasi ito nga, baka nakakaligtaan mo nga yung sarili mo. Importante din mag-self-care ka. Kasi minsan yung loneliness, yung emptiness, minsan indicator din niya na talagang napapagod ka na, di ba? Pang-apat, <laughs> ayan, simula ngayon, after mo itong marinig, ayan, mag-focus ka sa self-growth. Hindi yan masama na gagawin mo. Importante yan, actually, obligation mo yan sa sarili mo. Kasi mamaya, Kakabigay mo ng mga pangangailangan ng ibang tao, binebetray mo naman yung sarili mo. Huwag naman ganun. At panghuli, huwag kang mahiya na mag-seek ng consultation sa mental health professional, sa psychologist o kaya sa psychiatrist. So hopefully nakatulong sa iyo ilan sa mga tips natin. Ayan. So ayan, maraming maraming salamat sa pag-send ng message natin. Kung meron din kayong similar problem or ibang problema na hindi pa natin nasasagot dito, huwag niyong kalimutan na i-send dito sa email address na mababasa niyo sa baba ng screen. So yan, maraming maraming salamat. Ito po muli si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at ito ang All About You, ang safe space kung saan pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo.